Nasubukan nyo na ba yung ganitong luto? Pancit Negra or Pancit Bihon with Pusit. Napakadali lang itong gawin at tiyak akong masasarapan kayo kapag nasubukan nyo yung ganitong luto sa pansit. So ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ito. Para nga po sa ating Pancit Negra o Pancit Bihon na may pusit, ito po yung mga sangkap na gagamitin natin. Napakasimple lang po ng version na gagawin ko. Pusit, bihon, pancit bihon, carrots, repolyo, sibuyas, bawang, luya, paminta, toyo. Ayun lang po yung pinaka kailangan natin na mga sangkap dito. Saka tubig. Yun po, ano. So, umpisa na po natin ito. So, umpisa po, ito na muna tayo sa pusit. Tanggalin lang po natin yung parang backbone niya dito na matigas. Yan po, ano. And then, tanggalin po natin dahan-dahan para makuha po natin yung tinta niya o yung ink. Pinutulan ko lang po ng konti para makuha ko yung ink niya ng buo at hindi maputol, hindi mabasag, o hindi masira. Dapat po makuha natin yan. And mailipat kaagad natin. Iyon. Ito na po. Tatanggalin na po natin itong kinain niya. Ito lang pong ink ang kukunin natin dyan. Ito lang po yung pinakakukunin natin. Ito pong parang ink sac niya. Yung lagay ng tinta. Separate po natin yan. Una ko pong lulutuin itong pusit. Aadobohin ko lang po muna ito. So, nagisa na po ako ng luya, sibuyas at bawang. Adobohin na po natin ito ng mabilisan. Titimplahan ko lang po ito ng asin, paminta, tsaka po bitchin. Konti lang po. Mix lang po natin. Mag-a-add po ako dito ng konting toyo. Di mga konting minuto lang po, okay na po yan. So okay na po ito. Mabilisan lang po yung pag-adobo ko. Siguro mga nasa 7 minutes lang po. Ito naman po yung ink niya, yung tinta niya. So basagin lang po natin. Hindi, lagyan po natin ng tubig yan. Ito po yung magiging pampakulay natin. And then, dito po sa ating pinag-adobohan, magigisa po tayo ulit ng bawang at sibuyas. Hindi ko na po hinugasan para nandiyan pa rin po yung lasa ng adobong pusit. Kapag okay na po yung bawang, sibuyas na po. Ilalagay ko na po itong carrots. And then ito pong adobo natin, yung pong sabaw niya ilalagay na natin. Yan. Saka po kunting laman. Hatiin po natin ito. Maglalagay na rin po ako dito ng toyo. Tsaka po itong paminta. Magdaragdag po tayo ng paminta.
Then mix po natin ulit. Pagkalipas lang po ng kunting minuto, magdaragdag na po ako ng tubig. So nasa 1.5 liters po yung dinagdag kong tubig. Kapag kumukulo na po, ito na pong pansit bihon ang kasunod. Lagyan lang po natin yan. Apat pala siya na piraso. Hintayin lang po natin hanggang sa maging malambot yung mga bihon. Then yan po ay mag-a-absorb ng tubig. Pag medyo luto na po yung ating bihon, maglalagay na po tayo ng repolyo, cabbage po. Haluin na po natin. Kung mapapansin po ninyo, hindi pa po makulay yung bihon kahit na yung sabaw natin ay medyo maitim na. Gawa lang po yan sa toyo. Maghihiwalay po ako ng konting repolyo. Pang toppings po natin yan. Samahan ko din po ng carrots. Kapag estimate po ninyo na malapit nang maluto, pinakalas po itong tinta ng pusit ang ilalagay natin. Siya po pala, tikman nyo po ha, and adjust nyo po ng naaayon sa inyong panlasa. Lagyan na po natin ito. Para maging maitim na po yan. And mix na po natin. Itim na po yung ating pansit bihon. Pancit negra na po yan. Kapag napansin po ninyo na luto na po yung pansit bihon, okay na po yan. Ready to serve na po ang ating pancit negra or pancit bihon with pusit. Masarap po ito i-serve habang mainit pa. Yun. And then, lagyan po natin ng toppings. Kaya po ako naghiwalay nito kanina. Yan po yung purpose niyan para po sa design. And then ito pong pusit. Yun. Ready to serve na po ang ating pancit negra or pancit bihon na may pusit. Ito pong unang serving na ginawa namin, yan po ay pamimigay namin dyan sa karatig namin na bahay na pinakamalapit. Napakarami po talaga nito. Ang purpose po talaga nito ay pamimigay po namin dyan sa mga kapitbahay namin. Si Mama magdi-distribute niyan. <laughs> Sarap ito mga ka-eyeball, try ninyo. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye!
Bye-bye po. Merry Christmas po.